Maligayang pagdating sa kwentong Bibliya, isipin ang isang kaaway na napakalaki, napakababanta na kahit si Moises, ang propetang pinili ng Diyos, kailangang palakasin ang loob mula sa itaas upang hindi sumuko sa takot. Ang kaaway na ito ay may pangalan, isang trono, at isang ancestral lineage na nagmula sa pinakakinatatakutan na mga higante ng banal na kasulatan. Ang kanyang pangalan ay Og, hari ng Bashan, inapo ng Rephaim, isang lahi na nababalot ng misteryo at takot. Iilan lang ang nakakaalam ang tunay na kwento sa likod ng mabigat na monarkang ito na ang mismong presensya ay nagpapantay nanginginig ang pinakamatapang. Ngunit ngayon, matutuklasan mo kung bakit ang labanan laban sa kanya ay hindi lamang pisikal, kundi espiritual din. Ihanda ang iyong sarili upang alisan ng takip ang dilim-lihim sa likod ng huling higante ng lumang tipan. Mula sa pinakasinaunang mga hangganan ng sagradong kasaysayan, isang pangalan na umaalingawngaw sa mga salaysay ng Lumang Tipan bilang simbolo ng napakalaking kapangyarihan at supernatural na banta. Si Og, ang kanyang pangalan, na ang salitang Hebreo ay nangangahulugang dambuhalang, ay hindi lamang isang patula na sanggunian, kundi isang literal na paglalarawan ng nilalang na siya noon. Si Og ay hindi isang ordinaryong hari. Siya ang soberano ng mga Amorite, makapangyarihang mga tao na naninirahan sa mga lupain ng Canaan na nabanggit na sa banal na kasulatan mula pa noong panahon ng mga patriarka. Namumukod tangi si Og hindi lamang para sa kanyang kapangyarihang pampulitika, kundi para sa pamana na dala sa kanyang laman at dugo. Ang paglusong ng Rephaim, ang sinaunang angkan ng mga higanteng gumagala sa mundo sa mga panahon bago ang mga pangakong ibinigay kay Abraham. Ang kanyang pag-iral ay patotoo kung ano ang inilalarawan ng banal na kasulatan bilang isang pakikibaka sa pagitan ng mga tao at nilalang na ang pinagmulan ay nagmula sa mga misteryo ng ang pinakaunang panahon. Ngunit ang kapalaran ng napakalaking ito ay hindi maisusulat sa kaluwalhatian. Ang kanyang pagbagsak, tiyak na naitala sa mga sagradong teksto, ay naganap sa Edrei, isang tigang na lugar na nabibigatan ng katahimikan ng disyerto.
Inilagay ng maraming iskolar ang lungsod na ito sa kasalukuyang Dara, Syria. Doon hinarap ng hukbo ng Israel sa pangunguna ni Moises, si Og at kanyang mga mandirigma. Hindi ito ordinaryong labanan dahil nanginginig ang puso ng tao sa ganoong tanawin. Isang bagay na higit pa sa katapangan ang kailangan, ang katiyakan ng banal na presensya. Hindi nagkataon. Si Moises mismo ay nakarinig mula sa Panginoon ng mga salita na nagpapanatili kahit na ang mahina ng mga mandirigma, huwag kang matakot. Ngunit hindi naglaho ang figura ni Og sa kanyang pagkatalo. Ang kanyang anino ay umabot sa alaala ng mga bansa at napanatili hindi lamang sa tradisyong biblikal, ngunit gayon din sa panitikan at imahinasyon sa paglipas ng mga siglo. Si John Milton sa kanyang walang kamatayang epikong Paradise Lost ay muling binuhay ang kanyang imahe at iniugnay ito sa mga Nephilim, ang mga higanteng isinilang ng pagkakaisa sa pagitan ng mga anak ng Diyos at ng mga anak na babae ng mga tao na inilarawan sa pambungad na mga kabanata ng Genesis. Doon nagkaroon ng bago ang pangalan ni Og, ang lakas na halos parang isang malayong alingaw-ngaw na nagpapaalala sa sangkatauhan ng pagkakaroon ng mga nilalang na lumampas sa mga limitasyon o mortal na laman. Ang kronolohikal na talaan ng banal na kasulatan ay humahantong sa atin sa mga 1440 BC, ang panahon na pinangunahan ni Moises ang Israel patungo sa lupang pangako. Ang mga Amorite, isang taong nagsasalita ng Semitiko na malalim na hinubog ng mga kultura ng Mesopotamia at Canaan, mayroon ng mga napatibay na lungsod at tradisyong militar. Ngunit walang mandirigma sa kanila kung ihahambing sa kanilang hari. Si Og ay ang mismong sagisag ng pagbabanta, isang higante sa mga tao, isang soberanya na dinala sa kanyang sarili ang bigat ng sinaunang panahon at ang lakas ng mga henerasyon ng mga mandirigma. Nakakapagtaka, ang kanyang memorya ay tumawid din sa mga hangganan ng relihiyon. Binanggit ng tradisyon ng Islam ang Hin, na naglalarawan sa kanya bilang isang lalaki na halos 13 talampakan ang taas. Kaya, ang kanyang presensya ay hindi limitado sa mga pahina ng Biblia, ngunit umaabot din sa Quran, na nagpapakita kung paano nakaukit ang kanyang figura sa iba't ibang kultura na parang imposibleng mabura siya sa kasaysayan ng tao. At kung ang sinumang puso ay nag-aalinlangan pa rin sa kanyang katayuan, ang patotoo ng banal na kasulatan ay kapansin-pansin.
Sa Deuteronomio 3, Kabanata 11, makikita natin ang ulat ng kanyang higaang bakal, isang detalyeng lumalampas sa rekord lamang ng arkeolohiko. May sukat itong 9 na siko ang haba at 4 ang lapad. Ang mga sukat na nasa aming modernong sukat ay nasa pagitan ng 13.8 hanggang 14.8 talampakan ng haba at humigit kumulang 5.9 na talampakan ng lapad. Isang kama ng Titanic na sukat na hindi lamang sumusuporta sa katawan na may pambihirang laki ngunit sumasagisag din sa kadakilaan ng isang banta na ang Diyos mismo ay kailangang harapin sa pamamagitan ng kanyang mga tao. Sa harap nito, hindi mahirap isipin ang pagkamangha ng mga Israelita habang nakatingin sila sa kaaway. Isang lalaking tila mas malapit sa alamat kaysa sa katotohanan. Isang presensya na napakalawak na nagpanginig maging ang pinakamatapang na mandirigma. Isang hari na ang mismong higaan ay naging walang hanggang patotoo ng kanyang kadakilaan at ang kanyang pagkahulog ay hindi maiiwasan sa harap ng kapangyarihan nang ang makapangyarihan sa lahat ay naging isang hindi malilimutang milestone sa kasaysayan ng Israel. Sa napakaraming higanteng binanggit sa banal na kasulatan, kakaunti o marahil wala ang kumpara kay Og sa mga tuntunin ng tangkad. Siya ay hindi lamang isang hari sa mga tao. Siya ay isang labi ng isang nakalimutang panahon, isang alingawngaw ng sinaunang kapangyarihan bago ang dilubyan noong ang mga higante ay lumakad pa sa lupa at lumaban sa banal na mga plano. Isinisiwalat ng Biblia na si Og ay kabilang sa isang bayang nababalot ng anino at takot, ang Rephaim. Ang pangalang ito ay makikita sa ilang mga sipi tulad ng Deuteronomio 3 at Genesis 14. Palaging nauugnay sa isang sinaunang at nagbabantang angkan, isang lahi ng mga higante na tila ang pagkakaroon na labagin ang mga limitasyon ng pang-unawa ng tao. Ang Rephaim ay hindi lamang mahusay sa tangkad, ngunit din sa misteryo. Itinuring silang halos mga mitolohikal na nilalang, napakapangit sa hitsura at lakas, mga naninirahan sa isang nakalimutang edad. Pero may mas nakakabahala pa sa likod ng pangalang iyon. Ang Rephaim sa Hebrew ay literal na nagdadala ng kahulugan ng patay o sa ilang interpretasyon ay ang naglalakad na patay. Ang nakababahalang terminong ito ay tumutukoy sa sinaunang paniniwala na ang mga higanteng ito ay nawasak ng baha. Inalis mula sa balat ng lupa ng matinding galit ng tubig bilang banal na kaparusahan sa kanilang katiwalian. At gayunpaman sila ay bumalik, muli silang lumitaw.
Nagpumilit sila kahit na dapat ay nawala na sila. Para sa kadahilanang iyon, sila ay dumating bilang ang mga patay na naglalakad pa rin, buhay na mga labi ng isang paghatol na hindi kumpleto. Sinumpa ang mga nakaligtas sa isang kapanahunan na sinikap ng Diyos na burahin. At ang hari ng Basan ay ipinakita sa banal na kasulatan bilang isa sa mga huling kinatawan ng itong napawi na angkan, isang buhay na nag-alingawngaw sa isang henerasyon ng mga higante na tila ay napawi sa mga plano ng kataas-taasan. Ang kaniyang pamumuno sa mga Amorite, mga inapo ni Canaan, ay hindi lamang politikal. Ito ay simboliko. Parang sa likod ng kanyang trono, isang mas matanda, halos primal force ang nagtatago, lumalaban sa pagsulong ng banal na plano. Nasa panahon na ni Abraham, ang Rephaim ay humihina na. Sila ay naging lalong bihira, ang kanilang presensya nakahiwalay sa mga lambak at bundok. Ngunit kahit na malapit nang maubos, sila pa rin inspiradong takot, at sa mga araw ni Moises, iilan lamang ang natitira. Sa iilang iyon, namumukod tangi si Og bilang isang tunay na buhay na relic ng edad ng mga Titans. Lumilitaw ang kanyang pangalan, nababalot ng misteryo, hindi lamang sa banal na kasulatan, kundi pati na rin sa mga ekstrang dokumento sa Biblia. Kabilang sa mga sikat na Dead Sea Scrolls, may binanggit na isang apokripal na teksto ng napakalaking pagkamausisa, ang aklat ni Og, hari ng mga higanteng Rephaimi. Bagamat pira-piraso at napapalibutan ng kawalan ng katiyakan, ang nilalaman nito ay nagmumungkahi na ang kwento ni Og ay mas matanda at mas madilim kaysa sa maaaring isipin ng isa. At sinaunang ang mga tradisyong Hudyo ay lalong nagpapalalim sa palaisipang ito. Sa ilang mga alamat na napanatili ng rabitik na tradisyon, inilarawan si Og bilang isang nakaligtas sa baha mismo. Ayon sa kilalang rabi na si Rashi, nakiusap si Og kay Noah na iligtas, nakakapit sa arka sa panahon ng banal na bagyo. Dahil sa habag, pinahintulutan ni Noe na mabuhay siya hindi sa loob ng arka, kundi sa labas kung saan kumapit si Og, na pinapakain sa isang siwang habang nilalamon ng tubig ang mundo. Ang kwentong ito, kahit na hindi canonical, ay paulit-ulit sa ibang mga tradisyon ng mga Hudyo. Si Og sabi ng higante na nabuhay ng libu-libong taon, na sumasaklaw sa mga edad at nasaksihan ang pagtaas at pagbagsak ng mga sibilisasyon. Isang nilalang na halos walang kamatayan na ang buhay ay umabot hanggang sa mga araw ni Moises. Isang mandirigmang napakatanda upang mabuhay pa ngunit napakalakas para hindi papansinin.
Ang imahe na lumilitaw ay isang monumental na figura hindi lamang sa tangkad kundi sa kahulugan. Si Og ay hindi lamang isang hari, siya ay isang presensya na lumabag sa panahon, isang buhay na saksi ng mga nakaraang paghatol at isang banta sa katuparan ng layunin ng Diyos sa lupa. Isang bahagi ng daigdig na sinubukan na ng Diyos na wasakin at iyon ay patuloy pa rin. Sa maalamat na aklat ni Og na ang pag-iral ay binanggit sa mga mahiwagang fragment ng Dead Sea Scrolls, mayroong isang account na sumasalungat sa bawat kilalang natural na batas. Sinasabing si Og ay nabuhay ng mga 3,000 taon, na tinatahak ang mga edad at sibilisasyon mula sa antediluvian na mundo hanggang sa mga araw ni Moises. Ayon sa misteryosong tekstong ito, nang magsimulang bumalot sa lupa ang tubig ng baha, umakyat si Og sa pinakamataas bundok ng rehiyon, isang desperadong pagtatangka upang makatakas sa banal na paghatol. Ngunit hindi huminto ang tubig. Iningatan nila tumataas at tumaas sila sa kabila ng mga bundok. Pagkatapos na may katatagan na kayang pantayan ng tao, lumangoy ang higante sa gitna ng mga alon, kumakapit sa napakalaking lumulutang na mga troso ng sedro. Nakaligtas sa kapahamakan sa hindi mabilang na araw. Walang pagkain, walang tubig, pinapanatili lamang ng puwersa ng mga ninuno na pinaniniwalaan ng marami na supernatural. Inihambing ng ilang iskolar ang kanyang pagtitiis sa hibernasyon ng mga oso na nagmumungkahi na si Og bilang isang nilalang sa labas ng pamantayan ay maaaring pumasok sa isang mahalagang walang pandamdam na nakaligtas sa mahabang panahon sa ilalim ng matinding mga kondisyon. Ang isa pang bersyon na mas kahanga-hanga ay napanatili sa mga sinaunang esoteric na tradisyon. Si Og, na nahuhulaan ang sakuna, ay sinabi na gumawa ng kanyang sariling arka, hindi isang replika ng ang sisidlan ni Noe, ngunit isang napakalaking istruktura na proporsyonal sa kanyang laki at lakas. Sa napakalawak na mga puno ng kagubatan ng Bashan, na ang mga sedro ay kilala sa kanilang tigas at tibay, siya ay sinasabing nakagawa ng isang barko na may kakayahang tahanan hindi lamang sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa ibang mga higante at iba't ibang hayop na naninirahan sa matabang lupang iyon. Isang kaban ng mga Titans na ginawa ng mga higanteng kamay na naglalayag mag-isa sa banal na paghatol. Ngunit ang mga misteryo ay hindi nagtatapos doon. Mayroong mas madidilim na tradisyon na humahamon sa kilalang kronolohiya at biology.
Ang ilan sinasabi ng sinaunang mga teksto ng mga Hudyo at mistikal na interpretasyon na wala si Og kahit na nabuhay bago ang baha, ngunit ipinanganak pagkatapos ng sakuna kaganapan, ang resulta ng isang hindi banal na pagsasama sa pagitan ng isang nahulog na anghel, isa sa mga tagamasid na pinalayas mula sa langit at isang babaeng tao. Ang ibang mga bersyon ng tradisyong ito ay nagpapatunay na ang kanyang pinagmulan ay nauugnay sa isang demonyo na nakipag-isa sa isang paganong pari na nagbunga ng isang mestisong nilalang parehong makapangyarihan at sinumpa. Ang teoryang ito ay nakahanap ng isang alingawngaw sa Genesis 6 na binabanggit ang presensya ng mga Nephilim bago at pagkatapos ng baha. Isang banayad ngunit nakakagambalang palatandaan iyon, ang dugo ng mga higante ay patuloy na umaagos sa mga huling panahon. Ayon sa mga paniniwalang ito, si Og ay hindi lamang isang nakaligtas. Siya ang muling pagkabuhay, isang bagong henerasyon ng mga higante, direktang mga inapo ng mga rebeldeng puwersang espiritual na minsan ay naghangad na tiwaling paglikha. Isang nilalang na ang mismong kapanganakan ay isang hamon sa banal na plano at sa kadahilanang iyon ay pinahintulutang umiral sa lamang hanggang sa takdang panahon kung kailan siya haharapin ng mga pinili. Ang kanyang trono ay naitatag sa Basan, isang lupain ng kasaganaan at kagandahan na ang matabang bukirin at mayayabong na kagubatan ay ganap na naiiba sa dilim. Ang Bashan ay mayaman, perpekto para sa pagpapastol, sikat sa mga bakahan nito at sa malawak na likas na yaman na nagpapanatili sa rehiyon. Ang mga sedro ng Basan sa partikular ay lubos na pinahahalagahan, ginagamit sa mga marangal na konstruksyon at maging sa mga ritual sa relihiyon. Ang unang pagbanggit sa Biblia kay Og o hindi bababa sa kanyang mga tao ay lumilitaw sa Genesis 14:5 ng si Haring Chedorlaomer ng Elam na nakipag-alyansa sa iba pang makapangyarihang mga hari ay naglunsad ng isang malupit na digmaan laban sa Rephaim sa Ashtot Karnim, ang lugar kung saan maaaring nanirahan si Og. Ang episode na ito, na madalas na napapansin sa mga karaniwang pagbabasa, ay sa katunayan ay isang susi sa pag-unawa sa sinaunang panahon at kapangyarihan ng angkan ng higante. Ang Ashtarot Karnaim, tinatawag ding Ashtarot Serum o simpleng Karnaim, ay isang lungsod na binanggit sa Lumang Tipan at matatagpuan sa isang estratehikong rehiyon sa sangang daan ng ngayon ay Israel, Palestine, Jordan, at mga bahagi ng Syria.
Ito ay isang lungsod na may malaking kahalagahan at sa ilalim ng kapangyarihan ni Og, ito ay naging isang kuta ng paglaban laban sa kalooban ng Diyos. Doon sa puso ng isang lupain na umunlad sa ilalim ng pamumuno ng isang higante, hinuhubog ang kasaysayan. Sapagkat bagaman ang Bashan ay mayabong, maganda at produktibo, ang pamumuno nito ay kumakatawan sa lahat ng bagay na hinatulan sa sinaunang daigdig. At sa kadahilanang iyon, ito ay magiging yugto ng isa sa mga pinakadakilang paghaharap sa pagitan ng langit at ng laman. Nang ang mga tao ng Israel, pinatnubayan ng matatag na kamay ni Moises, sumulong patungo sa lupang pangako, nakatagpo sila ng isang mabigat na balakid, ang Bashan, ang mayabong at kahangahangang kaharian na pinamumunuan ni Og, ang pinakahuli sa Rephaim na mga higante. At doon sa gitna ng mga luntiang burol at sa malalawak na bukid ng lupain ng mga higante, ang kasaysayang iyon magpalit ng kurso. At ang hari ng Basan ay hindi yumukod sa harap ng mga Israelita. Sa halip, bumangon siya sa labanan, determinado upang maiwasan ang katuparan ng mga pangako ng Diyos kay Abraham, Isaac at Jacob. Ngunit ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at sinabi, "Huwag kang matakot sa kanya, sapagkat mayroon ako ibigay mo siya sa iyong kamay kasama ng kaniyang buong bayan at ng kaniyang lupain." Bilang 21, 34. Ang labanan ay mabangis, ngunit mabilis gaya ng nakatala sa mga bilang 21, 34 hanggang 35 at pinalawak sa Deuteronomio 3. 1 hanggang 7 si Og ay lubusang natalo kasama ang kaniyang mga hukbo at mga nakukutaang lunsod. Ang huling pangalan ng Rephaim ay nagwakas ng minsang matapos ang pangalan ng Ash. Dumaan ang kadakilaan ng Basan mula sa kontrol ng Israelita. Bagamat ang lungsod ay binanggit sa banal na kasulatan lamang bilang bahagi ng mga nasakop na teritoryo, ang kahalagahan nito ay estratehiko. Sa pamamagitan ng pagiging annexed, binuksan nito ang daan para sa ganap na kontrol sa Bashan at pinalakas ang presensya ng Israel sa silangan ng Jordan. Ang Basahan ay malawak at mayaman. Ito ay umaabot mula sa timog na bahagi ng Gilead hanggang sa maniyebe na kataasan ng bundok Hermon at mula sa ilog Jordan sa kanluran hanggang sa silangang hangganan ng Sula. Ang masaganang lupain na may matabang lupa, masaganang pastulan at kagubatan na puno ng mga oak at sedro.
Pagkatapos ng tagumpay, ang rehiyong ito ay ipinagkaloob ng Diyos sa kalahating tribo ni Manases, gaya ng inilarawan sa Joshua 13:29-31. Ito ay ang katuparan ng isang pangako, ang materialisasyon ng tipan na ginawa sa pagitan ng langit at ng isang tao minsan gumagala sa disyerto. Sa mga lunsod ng Bashan, naging prominente ang Golan. Pinili bilang isa sa mga lungsod ng kanlungan, mga sagradong lugar kung saan maaaring sumilong ang mga akusado ng hindi sinasadyang pagpatay, itinalaga si Golan bilang simbolo ng katarungan at awa gaya ng makikita sa Joshua 21:27. Samantala, ang Argob, isa pang lungsod sa rehiyon, ay naging isa sa mahahalagang distritong administratibo sa ilalim ng paghahari ni Solomon na binanggit sa Unang Hari 4:13. Kaya, ang kapangyarihan ng Bashan ay pinagsama at binago mula sa isang lupain ng mga higante sa isang lupain ng banal na hustisya at pangangasiwa. Ang isa pang teritoryo na kabilang sa extinct na paghahari ni Og ay ang Arab, isang rehiyon na parehong mayabong na ang mga pastulan ay nagsisilbi sa mga hayop at ang likas na yaman. Nakatulong sa kaunlaran ng bansa. Matapos ang pagkatalo ng higante, ang Arab ay isinama sa mga lupain ng tribo ng Manases at Gad at naging bahagi ng bagong mapa ng lupang pangako ayon sa pagkakahati na iniutos ni Moises at kalaunan ay naitala sa mga makasaysayang aklat ng Bibliya. Kahit pagkatapos ng maluwalhating pananakop na iyon, ang Bashan ay patuloy na naging yugto ng mga pagtatalo. Sa panahon ng paghahari ng masamang Hazael, hari ng Syria, ang bahagi ng mga lungsod ng Bashan ay pansamantalang inagaw bilang nakatala sa Ikalawang Hari, 10:32 hanggang 33. Ngunit ang tagumpay ng mga kalaban ay hindi magtatagal. Si Haring Jehoas, ayon sa makahulang salita ni Eliseo, ay muling sinakop ang nawalang mga lungsod, anupat muling ibinalik ang teritoryo sa kontrol ng mga Israelita. Ang propesya ay natupad at kasama nito muli ang katapatan ng Diyos ipinahayag sa harap ng kanyang bayan. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang maglaho ang Bashan mula sa mahusay na mga talaan ng kasaysayan, ngunit nanatili ang alaala nito. Ang mga propeta at mga salmista patuloy na binanggit ang kayamanan nito. Ang malawak na pastulan nito, perpekto para sa mga ligaw na baka, ay naaalala sa Ezekiel 39:18 at Awit 22:12.
Ang maringgal na mga oak nito ay binanggit sa Isaias 2:13 at Ezekiel 27:6, habang ang kagandahan at kasaganaan nito ay ibinubungad sa mga orakulo ng Amos 4 sa isang sa Jeremias 50:19. Kahit na nakalimutan ng mga tao, ang Bashan ay nanatiling buhay sa alaala ng Diyos at ng kanyang mga propeta. Pagkatapos ng pagkatapon, ang buong rehiyon sa silangan ng Jordan ay karaniwang tinawag na Gilead, isang pangalan na sumasaklaw sa teritoryong dating kilala bilang Bashan. Nahati na at naayos na, ang Basan ay nahati sa apat na pangunahing distrito. Golan sa rehiyon ng mga sikat na burol na taglay pa rin ang pangalang iyon hanggang ngayon. Nabanggit sa Ezekiel 47:16 bilang isang lungsod o hangganang distrito. Argob, ang dating sentro ng pamamahala, at Batinea, ang pangalan kung saan ang Bashan kalaunan ay kilala sa mga pinagmumulan ng Grecoman, kaya ang lupain ng huling higante ay ganap na nagbago. Ano ang dating simbolo ng paglaban sa banal na layunin ay naging bahagi ng pamana ng Israel. Ang Basan na dating trono ni Og ay naging pastulan para sa mga pastol, isang lungsod ng kanlungan, isang tahanan para sa mga propeta, at isang lugar para sa natupad na mga pangako. Ayon sa ilang sinaunang tradisyon, hindi si Moises ang tumama sa huling suntok laban kay Og, ngunit si Joshua, ang matapang na mandirigma na hahalili kay Moises bilang pinuno ng Israel. Ang mga tradisyong ito ay nagpapatunay na armado ng sibat. Si Joshua humarap sa higante ng Basan ng harapan at pinatay siya, na nagwawakas ng angkan ng mga ninuno na sumalungat sa mga plano ng Diyos. Ngunit hindi alintana kung sino ang humawak ng sandata ng tagumpay. Ang katotohanan ay nananatiling hindi maikakaila. Si Og ay isa lamang sa maraming higante na kailangang harapin ng Israel nang pumasok sa lupang pangako. Ang Canaan ay talagang isang lupain ng mga pangako, ngunit din ng mga panganib. Ito ay pinaninirahan ng mga makapangyarihang tao, mga nakukutaang lungsod, at mga nilalang na tila hinubog mula sa mga bangungot ng mga sinaunang tao. At sa lahat ng napakalaking kaaway na iyon, si Og ay nakatayong hiwalay. Nakatayo ng halos 15 piye ang taas at mahigit 6.5 piye ang lapad. Napakalaki ng kanyang presensya. Isang nilalang na may laman at dugo, ngunit may sukat na halos gawa-gawa.
Ang pagharap kay Og ay parang paghamon sa isang buhay na bundok, isang nilalang na ang mismong pag-iral ay nagmula sa tiwaling pinagmulan ng mundo. Ang kanyang katawan ay isang kuta. Ang kanyang mga braso ay parang mga putot ng mga oak. Malamang na dumagundong ang kaniyang tinig sa mga libis ng Basan. Isang halimaw. Ganyan ang itsura niya. Hindi hari lamang, ngunit isang buhay na paalala ng isang kapanahunan ay nagpasya ang Diyos na burahin sa pamamagitan ng tubig ng baha. Ngunit isa na kahit papaano ay lumalaban pa rin. At nahulog pa si Og, sapagkat gaano man kalaki ang higante, walang kaaway ang hindi magagapi bago ang kalooban ng ang pinakamataas. Walang pader na nakatayo kapag ang Diyos ay nagtakda ng tagumpay para sa kanyang mga tao. Si Og ang huli sa Rephaim. Sa kanyang pagbagsak, hindi lamang isang labanan ang nanalo, isang buong edad ay natapos. Isang edad ng mga anino na ibinaon ng liwanag ng pangako. Sana ay nasiyahan kayong lahat sa isa pang yugto ng aming serye sa mga higante ng banal na kasulatan. Taos puso akong nagpapasalamat sa iyo sa pagsunod sa amin hanggang dito. Naway manatili ka sa ilalim ng proteksyon ng Diyos. See you soon!